Pagtiwala sinasadya,
Bigyan mo tuwalya.
Parang may nawalan.
pag-ibig tapat sa'yo. Nakalimot na nga ako. Nangyari di gusto. Ako pa ba'y kayang yakapin ang init ng halik sa akin?
Kayang yakap.
Kaya bang ibalik naman bawat saglit na sakit na ngayong wala ka na?
Ah!
Ba?
<laughs> Panira.
No.
Parang may namatay lang ah.
Huwag kayo magulo, makinig lang kayo.
May kandila. <laughs>
Wala tuloy, ganda na sana ng belo ko eh.
Di ko kakaya.
Sama kita, sa'yo lang ang pag-ibig ko.
Napakalinaw pa naman. Ayaw! Ayaw! Ilaw!
Walang muli, muli, ikaw
Ilaw eh.
Ilaw!
ang pag-ibig ko.
Ha? Nakailaw kasi siya pagka nag-video, nakailaw.
Muling tanggapin, muling mahalin, di kakayanin, ika'y mawala sa aking piling.
Tama na! Tama na! Hindi, tuloy mo!
Nakakagulo kasi ng mga ito eh, masisira yun. Walang muli. Puto ko na sipon ko ah. At sa akin ako,
Kasi
kakayanin ko.
Sa
Wala nga, bes.
Maganda na sana eh.
Maganda na sana eh. Laban kung wala ng pag-isa kayang mag-isa, kasama kita.
Video ahoy! Oh, hindi, ero.
Sa'yo lang ang pag-ibig ko. Walang
Tanawan. Ano may pinaghuhugutan ka?
Wala oh.
Kanta, kanta, next!
Yung kanta na may pinaghuhugutan
Tira.
Ay, towel.
kanta eh.
Meron, meron.
Meron.
May pinanggagalingan.
May, may ano, may inspirasyon.
Puta na!
Malas talaga oh. Malas talaga, bes.
Bakit? Ano yan? Cake? Ano yun?
Ano yun?
Wala sa'yo.
Swerte? <laughs>
Hindi tayo cake, no?
Okay, cake yan eh. Oh.
Ha?
Cake yan.
Cake yun.
Eh, gawin basahan niya ano mo, yung pang-swimming mo.
Ba't ang ganda lumabot yung cake?
Wag! Sayang yan.
Hindi, baka yung pagbigay ko kay Ann, nalaglag yung ano.
Ha?
Yung pagbigay ko kay Ann.
Lagi bulsa ni Utol yung ano nito, yung strap ah.
Ha?
Ha?
Nahulog.
Yung strap na rito, lagi yung bulsa.
Ewan ko saan ba galing yun? Bakit?
Maganda Maganda.
Yung
Meron din?
May basa ako.
Puta nga, walang pagbaba eh.
Meron, may pera ba sana?
Pabataas ay.
Eto na naman.
Ito, isa, tubig konti.
Eto.
Wala lang. Wala.